guys Sarap. tayo ng bote yan guys ayan guys yan bote bayagra soup bayagra soup number 10 Ayan guys. Ngumawa na ang ating pampalasa. Ayan guys. Down. Sabog natin sa botete. Botete. Ayan guys. Lagay natin ang ating dahon ng sili. Pampabango. Pampabango. Mekos mekos mo na yan Ang ating dalim ay Pangpatangkol ng Tuming Guys Bayagra guys Wow so yummy! Ito na ang ating botete Si Yan guys, ang ating four lamps. Wow, kalami. Kalami, kalami. Ito so, naman ang ating sweet sweet and meat. Guys, nice. Sweet and meat, sweet and meat and sweet, sweet and meat and sweet.